So yan guys, ano, ah, dito yung ah, event, ah, maliit pa lang to na grupo pero kilos protesta itong mga estudyante. Ah, sigaw nila yung ah, korupsyon na
Kaya nagsagawa ng walkout, panawagan ng mga kabataan para tigilan or uh, pansinin ng uh, gobyerno.
Yan guys, nandito tayo sa Santa Mesa, no. Ito yung mga estudyante ng ah, P U P na nagsagawa ng ah, rally, no, kilos protesta laban sa korupsyon sa bansa, no. Ang ah, tawag nila dito ay walkout, sabay-sabay na mag-walkout ang ah, mga estudyante ng P U P. So actually ang uh, campus guys ay na, na doon pa sa dulo, no, ang uh, engineering at saka yung main building. Pero uh, dito sila nagtipon. Uh, siguro magmamarcha sila, no, papunta doon sa main building, ano. Kanina sa kanina sa uh, may, uh, building ng uh, engineering, ano, may uh, nakita din ako mga nakalagay, nakapaskil ng mga tarpaulin na nag uh, ano, nagpahayag ano ng uh, kanilang saloobin at uh, naghikayat ng uh, pag-walkout ng mga estudyante. Ito, nagtipon na sila siguro, uh, mag-uumpisa na sila, no, sa kanilang uh, programa. Tingnan natin to kung uh, sila ay mag-marcha, no, papunta sa sa kanilang uh, sarapan ng kanilang uh, building, ano. Ayan.
So ayan, ayon sa ating information guys, may mga doon din pala, marami doon sa main building. So punta, punta din tayo doon. So yan guys, ano, ah, dito yung ah, event, ah, maliit pa lang to na grupo, pero doon daw sa main ay mas ah, marami. So punta tayo doon at ah, tingnan natin kung ah, ano naman ang ah, kalagayan doon, ano. Sa main building daw, mas marami daw doon guys, ano. Nakita ko, ma, siguro estimate ko mga nasa one hundred plus, no, dito. So yan ang uh, kanilang ah, ano, ah, negosyanteng ah, ba makabayan, walk out na, no, laban sa corruption at ah, iba pang ah, ano ba tawag to? Ipaglaban ang sapat na pondo sa pamantasan. Yan, salamat salamat guys. Ah, ito guys, ah, mga estudyante ito ng ah, P U P. Ah, dito sa Maynila, no, Santa Mesa. So nung nakaraan, nag-walk out din ang La Salle and yung ah, University of the East, no.
Ito naman ang uh, La Salle University dito sa Taft Avenue, ma- malapit sa Vito Cruz Station ng uh, L R T. So nagsagawa din sila ng uh, walkout. Sabay-sabay na naglabas ng uh, campus ang mga estudyante at nasigaw, uh, tigilan na ang uh, corruption or uh, kinukundina nila ang uh, corruption na nangyayari sa ating bansa.
Kalat ka, pre. Ah, signal, oh. So yun guys, ano, uh, kakarating lang natin, nakita nga natin itong uh, mga Lasallian, ano, na nagsagawa ng uh, kilos protesta dito mismo sa may harapan ng uh, kanilang uh, paaralan, no?
So ganun din ang uh, University of the East dito sa Recto. Nagsagawa din ng uh, walkout ang uh, mga estudyante. Ganun din ang uh, sigaw guys, ano, uh, tigil na ang uh, corruption na nangyayari sa ating uh, bansa na talagang uh, nakakabahala na.
Ah, nagsagawa ngayon ng uh, kilos protesta ang mga estudyante ng ah, University of the East.
So ito naman ang ah, P U P. So tingnan natin kung ano pa nga makita natin doon sa main ah, building nila guys. Tara guys, ah, samahan niyo ako. Tingnan na, hindi ko alam kasi ang ah, activity nila kung mag uh, mamarcha sila o hindi, no? So ako naki, nakita ko lang kasi ang post nila sa Facebook din na pumunta ako dito. So punta na, tara no, punta natin. Wala pa naman ang program nila, nag-assemble pa lang sila. Punta natin yung kanilang ah, engineering and ah, main building. Tara guys.